Magandang araw! Ako nga po pala si Binibining Jessel Kitay at sa araw na ito ay ating tatalakayin ang kasaysayan at batayan ng nobela sa Pilipinas. Ano nga ba nagsimula ang nobela sa ating bansa? Ang kasaysayan ng nobela sa Pilipinas ay nagsimula noong panahon ng Kastila na may paksain tungkol sa relihiyon, kabutihang asal, nasyonalismo at pagbabago, at nagpatuloy ito sa kasalukuyang panahon. Sa taong 1565, makikita na wala pang maikling kwento at nobelang maituturing maliban sa pagkilala sa mga pinag-uugatan nito gaya ng alamat, pabula at salaysayin. Itinatag ni General Ramon Montero noong 1856 na ang Komisyon Permanente de Censura ang sumusuri ng mga akdang pampanitikan na nilalathala upang siguraduhin na walang anumang paglaban sa pamahalaang Kastila. May mga uri ng nobela sa panahon ng Kastila, ang nobelang panrelihiyon at nobelang mapanghimagsik at diwang nasyonalismo. Ang nobelang panrelihiyon, ito ay nagbibigay diin sa kabutihang asal at nawiwili ang mga manunulat sa paksaing ito dahil kapupulutan ng mga magagandang pag-uugali sa pagdadasal at pagsamba sa Diyos. Ang halimbawa ng nobelang panrelihiyon ay ang Barlaan at Josaphat ni Padre Antonio Borja at Doktrinang Kristiyana ay isa pa sa halimbawa nito na inilimbag ni Padre Juan de Plasencia at Padre Domingo Nueva. Ito ay naglalaman ng mga pangunahing teksto sa Biblia, kabilang ang panalangin ng Panginoon, Amang Ginoong Maria at ang Salve Regina, gayon din ang 10 utos at mga sakramento ng banal na simbahan. Pangalawa ay ang nobelang mapanghimagsik at diwang nasyonalismo. Ito ay nagbibigay diin sa kalayaan, reforma, pagbabago at diwang nasyonalismo. Sa panahong ito, may mga manunulat pa rin na hindi nagpatinag gaya ni Dr. Jose Rizal, Padre Juan de Plasencia, Padre Antonio Borja, Padre Modesto de Castro at iba pa.
Ang nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay nakilala bilang nobelang mapaghimagsik. Ang El Filibusterismo ay halimbawang nobelang ito, na kung saan sinasabi na kung gaano kalupit, kung gaano kasama ang Kastila. Gayunpaman, tinatalakay din nito ang katapangan ng Pilipino. Ipinapakita ang hindi maisip na katapangan ng ating mga kababayan sa pakikipaglaban ng kasakiman at kalupitan ng mga Kastila. Ngayon, ating alamin ang mga nobela sa panahon ng Kastila. Ang unang halimbawa ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal na ang paksa ay tungkol sa himagsikan. Pangalawa ay ang Bandido ng Pilipinas ni Graciano Lopez Jaena. Pangatlo ay ang Barlaan at Josaphat na isinalin ni Padre Antonio de Borja sa Tagalog. Ito ay tungkol sa relihiyon, aral na tunay na totoong pag-aakay sa tao, ng mga kabanalang gawa ng mga maluwalhatiang Barlaan at Josaphat na batay sa sulat na Griego ni San Juan Damasceno. Ito rin ay ang kauna-unahang nalimbag sa Pilipinas. Pang-apat ay ang Doktrina Kristiyana, isa sa pangunahing nobelang panrelihiyon na nabantog noong 1593, na kauna-unahang aklat na nailimbag sa Pilipinas nina Padre Juan de Plasencia at Padre Domingo Nieva. Panglima ay ang Urbana at Felisa, na ang buong pamagat nito ay pagsusulatan ng dalawang binibini na si Urbana at Felisa. Sa pangalang Urbana ay sagisag ng urbanidad o kabutihang asal o good manner. Ang pangalang Felisa ay sagisag naman sa kaligayahang natatamo dahil sa pagpapabuti at pagkamasunurin. Pangpito ay ang Tandang Basyong Makunat ni Miguel Lucio Bustamante. Ang pangwalo ay ang Ninay ni Pedro Paterno, ang unang nobelang naisulat noong 1885. Ito rin ang itinuturing na kauna-unahang nobelang Tagalog. Isang nobelang nagsasaad tungkol sa diwang makabansa. Inilalarawan nito ang kayamanan ng kapaligiran at kultura ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagkakabit-kabit na naratibo at ang paglalarawan ng mga tanawin ng bansa at ritual. Ito ay nagsisilbi upang pawalang kabuluhan ang pahayag ng Espanyol na ang Pilipinas ay walang kultura. Ngayon ay dumako naman tayo sa kasunod na panahon.
Ang panahon ng Amerikano. Ang panahong ito ay kinikilala bilang panahon ng pag-ibig. Ito ay may layuning mapaalis sa ating bansa ang Kastila, namutawi ang pag-ibig sa tinubuang bayan at pagbabago sa pamahalaan. Tinulungan ng mga Amerikano ang ating bansa na makawala sa kamay ng mga Kastila mananakop. Noong taong 1898, simula ng pananakop ng mga Amerikano, hindi makapuwang ang pagsulat ng nobela. Sa halip, mga sanaysay at talumpati ang naging behikulo ang pamamahayag para magsisilbing propaganda, pampaalab na damdamin at kaisipan ng mga mamamayang Pilipino upang magkakaroon ng kaisipan sa pagtutuligsa sa mga di kanais-nais na pamamalakad ng mga bagong pinuno ng mga Amerikano. Nahahati sa tatlong panahon ang kasaysayan ng nobela noong panahon ng Amerikano. Una ay ang panahon ng Aklatang Bayan, pangalawa ay ang panahon ng Ilaw at Panitik, at ang pangatlo ay ang panahon ng malasariling pamahalaan. Panahon ng Aklatang Bayan, kinikilala si Rosauro Almario bilang tagapagtatag, samantalang si Gerardo Tiangco ay kalihim. Ang Aklatang Bayan ay napakahalaga sa pagtataguyod ng kapakanan ng wika't panitikan sa Tagalog. Sa panahong ito, nagiging maunlad ang nobela na tumatalakay sa mga paksain tungkol sa pag-ibig, paghihimagsik, buhay lalawigan at karanasan. Inilathala sa pahayagan ang nobelang pagyugto-yugto o hinahati sa parte ang nobela sa mga kabanata. Si Lope K. Santos ang ama ng Balarilang Tagalog na ang nagsimula sa ganitong paglalathala. Narito ang mga halimbawang nobelang ilathala ng mga pahayagan. Una ay ang Salawahang Pag-ibig ni Lope K. Santos. Ito ang kauna-unahang nobelang patuluyang nasusulat sa wikang Tagalog. Kasunod ay ang Sampaguitang Walang Bango ni Inigo Ed Regalado. Pangatlo ay ang Mag-inang Mahirap. Ito ay nilathala ni Valeriano Hernandez Peña at ito ay nailathala sa Muling Pagsilang.
Pang-apat ay ang Unang Bulaklak na inilathala pa rin ni Valeriano Hernandez Peña na nilathala sa Ang Kaliwanagan. Si Valeriano Hernandez Peña ang tinaguriang ama ng nobelang Tagalog. Ang panglima naman ay ang Nena at Neneng ni Valeriano Hernandez Peña na nailathala sa Ang Kapatid ng Bayan. Sa panahong ito, kinikilala ang iba pang manunulat. Una lamang ay si Valeriano Hernandez Peña ng kanyang obra ay ang Nena at Neneng na tinagurian siyang Kinting Kolerat at Tandang Ano. Si Lupe K. Santos naman, ang kanyang pinakaobra ay ang Banaag at Sikat at binansagan siyang apo ng Mananaghalog. Si Inigo Ed Regalado ay isang tinaguriang Oldalager. Si Fausto Aguilar naman, ang pinakaobra niya ay ang Pinaglahuan at kinikilalang kauna-unahang sumulat ng nobelang panlipunan. Si Magdalena Jalandoni, ang kanyang pinakaobra na nobela ay ang Mga Tunok sang Isa Ka Bulak. Si Zoilo Galang, siya ang sumusulat ng kauna-unahang nobelang Filipino sa wikang Ingles na pinamagatang A Child of Sorrow. At si Marcelino Crisologo, siya ang kauna-unahang nobelistang Ilocano at isinulat niya sa Ilocano ang nobelang pinamagatang Mining. Nang dumating ang panahon ng ilaw at panitik, hindi naging maunlad ang nobela at nahalina ang mga manunulat na sumulat ng tula at maikling kwento. Ngunit sa paglitaw ng magasing Liwayway, ang nobela sa panahong ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga nobelista na makapaglathala ng payugto-yugtong kanilang isinulat. Ngunit dahil sa mga pagpiling ginawa at pagbibigay ng gantimpala sa mga marikit na maikling katha ng taon, hindi gaanong masigla ang pagtanggap sa nobela. Ang mga halimbawa ng nobela sa panahon ng ilaw at panitik ay ang Mutyang Itinapon ni Rosalia Aguinaldo at ang Pagmamani ni Teofilo Sangco. Noong panahon ng malasariling pamahalaan, bumaba ang uri ng nobela dahil sa pagkahilig ng mga tao sa mga tula at maikling kwento.
At sa pagbabago na rin sa panahon. Ang mga halimbawang nobela sa panahon ng malasariling pamahalaan ay una, ito ang Daluyong ni Lazaro Francisco, pangalawa ay Sa Mga Kuko ng Liwanag ni Edgardo Reyes, at pangatlo ay ang Mga Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez. At dito nagtatapos ang aking pag-uulat. Maraming salamat.